Pamilyar ka ba sa pusit? Gaano nga ba ang nalalaman mo tungkol sa nilalang na ito? Batid mo rin ba na maging ito pala ay nagtataglay ng pambihirang mutya? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang kakaibang bertud o mutya na tinataglay pala ng pusit. Gaano nga ba ito kabisa at papaano nga ba ito makukuha? Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ano nga ba ang pusit? Isa nga ba itong uri ng isda? Ang sagot po ay hindi. Dahil ito ay nabibilang sa cephalopods, sa hanay ng mga decapodiforms. Nagtataglay ito ng pahabang katawan, malalaking mata, walong maiikling galamay at dalawang mas mahabang galamay. Malambot ang pangangatawan ng mga pusit. Gaya ng mga pugita, subalit mayroon silang maliliit na hibla o internal skeleton na tinatawag na chitin. Ang mga pusit ay mas matatanda pa nga kaysa sa atin. Dahil maging noong Paleozoic era, sila ay nabubuhay na at muling nagparami pa sa panahon ng Mesozoic era o 80 million years ago. Ang mga pusit ay naninirahan sa tubig alat at karaniwang kumakain ng mga halamang dagat o maliliit pang isda. Mayroon silang kakayahang mag-camouflage o bumagay sa kapaligiran o mag-counter illumination na animoy nagliliwanag, na ginagamit nga nila bilang proteksyon sa sarili at sa paghahanap ng makakain. Ang mga pusit ay nabubuhay lamang ng mahigit isang taon. Subalit sa murang edad pa lamang nila ay kaya na nilang mamuhay nang walang tulong buhat sa kanilang magulang. Napakagandang pagmasdan ng pusit sa karagatan, lalo na nga sa gabi na sila ay nagliliwanag. Ang mga pusit ay mahalaga para sa ating mga tao dahil ito ay ginagawa nga nating pagkain at pinagkakakitaan minsan.
Subalit bukod pa rito ay pinaniniwalaan rin na ang pusit palang ito ay nagtataglay ng mutya. Isang mutya na animoy kahugis din ng pusit, sapagkat ito ay isang pusit na na-fossilize o naging bato. At sinasabing kung magkakaroon ka nito ay maaari mo itong gamitin bilang pampaswerte, lalo na nga sa mga negosyo, at upang layuan ka ng mga masamang elemento. Mainam din ito bilang panghalina at pangproteksyon sa inyong sarili. Subalit gaya ng bato mo ay marapat mo rin itong lapatan ng dasal upang maging mas mabisa. Ang mga mutya ng pusit ay kadalasang makukuha sa ilalim ng tubig kung saan madalas silang nanganganak. Ang mutyang ito ng pusit ay bibihira lamang makuha at masumpungan. Subalit sa aking pananaliksik sa ibang bansa pala, ito ay binebenta nila sa mataas na halaga sa tumataginting na 15,000 hanggang 20,000 pesos. Ngayon, nais mo pa ba ng mutya ng pusit? Subalit lagi nating tatandaan na ang swerte at pag-asenso sa buhay ay nasa sa ating mga kamay. Huwag lamang tayong tamarin sa pag-abot ng ating mga pangarap at humingi ng gabay sa may kapal, ay tiyak na ang lahat ng ito ay magaganap.
Nakakatusok, nakakatakot, at iniiwasan. Pamilyar ba kayo sa bagay na ito o sa nilalang na ito na madalas makita sa karagatan? Ito ang sea urchin o tarom kung tawagin. Masarap at masustansya. Subalit batid mo ba na ito pala ay isa ring bertud o talisman at nagtataglay ng mga bisa at kapangyarihan? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay ating alamin kung papaanong ginagawang pampaswerte at bertud na pamproteksyon ang isang ito. Dahil ang alam nga lang natin, ito ay marami sa dalampasigan at wala nang iba pang pakinabang. Nakakatakot, iniiwasan, at minsan naman ay isang masarap na ulam. Ito ang ilang paglalarawan sa nilalang sa tubig na kung tawagin natin ay tarom o sea urchin.
Ang mga tarom o sea urchin ay kabilang sa hanay ng mga echinoderms at kapamilya ng mga sea stars, sea cucumber at sand dollars. Ito ay hugis pabilog at nagtataglay rin ng mga shell na kung tawagin ay test. Ang katawan nito ay nababalot nga ng maraming spike o tinik na siyang dahilan kaya ito iniilagan at iniiwasan. Sapagkat mayroong mga ilang uri nito na mayroong lason sa kanilang mga tinik na maaaring magdulot ng labis na kirot kung kayo ay matusok. Mayroon ngang mahigit sa 950 klase ng mga sea urchin o tarom. Ilan nga sa mga uri nito na matatagpuan dito sa atin sa Pilipinas ay ang Tripneustes grantilia o tinatawag nating swaki, santol-santolan, maritangtang, salungo at kuden-kuden na madalas makikita sa mga probinsya sa Ilocos at sa gawing Kabikulan. Ang mga tarom o sea urchin ay madalas ginagawang sushi at makikita nga sa mga kusina sa Japan. Kadalasan nila itong ginagamit sa paggawa ng mga sauce, pasta, at mga tinapay. At dito nga sa atin ay kinakain na ito ng hilaw, fresh from the sea. Subalit alam mo ba na isang maswerteng bagay pala ang mga sea urchin o tarom at kabilang sa mga pampaswerteng gamit mula sa katubigan. Sa ilang mga kultura nga sa mundo, ang tarom o ang shell nito ay kanilang itinatabi. Ikinikwintas at ginagamit na aksesorya dahil ito raw ay simbolo ng good fortune. Sa tulong din nito ay makakaiwas ka raw sa pagkalunod kontra sa masamang mahika at hindi ka matatamaan ng kidlat. At madalas nga itong isinusuot sa mga battle o digmaan noong unang panahon sa England upang masiguro daw ang kanilang pagkapanalo. Hindi ba't mahiwaga din pala ang tarom o sea urchin? Isang nilalang sa ilalim ng dagat na tumutulong sa pagbalanse ng karagatan at may tinataglay din palang mga bisa at kapangyarihan. Sa inyong probinsya, ano ang tawag dito? Tarom din ba? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV.
Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. At